Gusto ko ng tubig.
Yeah, grabe init.
Pasok na tayo sa loob.
<laughs> Saan entrance?
Pasok tayo. Dito, ito.
Ganda. Sige.
Ayoko. Gusto ko ng mani. Ay, mani? Tubig. Ang init ka, dude. Tarsier.
Tarsier.
Yeah. Pwede yung pa-picture din. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan kapag nasira. Sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo, karaniwang tao, anong magawa upang bantayan ang kalikasan?
Ganda.
Hi, welcome to my vlog. <laughs> Ah, uh, as of now, nandito tayo sa Langob. Langob ba to?
Ganda.
Ito yung under Paradiso. Bigyang daan ang kalikasan. So ito ang daanan papuntang Memorial Circle. And yeah.
Sobrang ganda, guys.
And then aakyat tayo.
Grabe. Wala po dito entrance. Samantalang doon sa pinuntahan natin, may entrance. Pero more on, ano doon, more on puno. Green, green living things.
Green living things.
Dito, maganda. Yan po, makikita niyo po, may kasama akong vlogger na napakaganda.
Hi, shout out.
Nag-iilak.
So very hot.
So, <clears throat> sobrang init. Yung galang-gala ka talaga, pero wala akong pakialam sa init. Ah!
Yeah. And then dito na tayo, baka bawal mo video.
Ah.
So, nandito yung na, nandito.
Move to our video. Pasa na tayo.
Mostly kari dito, puro mga bata ang ano, may playground kasi dito eh.
Hmm.
Yeah, playground.
Kaya pala. Sulatin na lang. So, andito na tayo sa mga kainan. Wala naman tayong pera.
Yeah. Hanggang tingin na lang tayo.
Hanggang gala lang.
Pasensya na po sa kasama ko.
Hanggang gala na lang tayo at
Kasi dinala ko siya tapos hindi pa ako kinakain.
Tagalunok lang tayo ng <laughs> Uy, halo-halo Ate Jen.
<laughs> Hindi. one sixty. Halo-halo one sixty.
Start, start at one sixty. Sarap.
Next time na lang, Jo.
<laughs> Sinabi ko lang naman.
Yeah.
Mag-ice cream na tayo. Wala tayong pera. Ano to?
Circle.
Ah, ito yung sinasabi ng circle.
Mm.
Ah, parang din siyang Jollibee, Ate Jen.
Ha?
Parang din siyang Jollibee.
Yeah.
May palabok. With chicken. Ay, spaghetti with chicken, one thirty-five. Mas mahal.
one thirty-five.
Mas mahal pa ba siya sa ano?
Oh.
Sa Jollibee na?
Yeah. Kasi nag-rent pa sila.
Ay, may halo-halo sila.
So, dito, pwede niyong dalhin yung mga ano. Dami mga bata ito, Jo.
Mm-mm. Oh, ganda.
Mga play, ano.
Tama. Mm, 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 mm.
Hapon pa kasi.
Ah, ito yung mini-min nila na circle.
Yeah. Tapos may circle doon sa gitna.
Ano? May tofu.
Wala.
Ganda.
Ha, ano pa kasi ah.
Tanda ko pa yun!
Pag bandang mga ano na to, five, daming mga bata dito.
Ay, maganda talaga siya. Playground kasi na.
Oo.
Where? Where do you want to go?
Konti lang mga bata ngayon. Ano pa kasi, anong oras pa eh?
Alas tres pa lang. Sobrang init pa kasi.
So, ayun mga lakotsera, nandito na tayo sa Memorial Circle. So, galing tayo ng uh, Wildlife Center. And then, uh, nilakad lang namin kasi malapit lang dito eh. Sa Quezon to eh. So, instead na doon kami sa Lamesa Eco Park, hindi natuloy kasi alanganin sa oras. So, ayun mga lakotsera, uh, pangalawang pagkakataon na nating uh, makapunta dito sa Memorial Circle. So, wala siyang entrance, libre siya. So, ang nakaano lang dito, uh, may mga ano din, uh, yung palaruan ng mga bata kung gusto nyo dalhin. Pwedeng mag-jogging, mag-walking, mag-bike. Para din siyang ano, man, uh, Luneta Park. So, ang laki-laki ng uh, area niya. Kaso lang, malayo. So, galing kami ng Quiapo, and then, pero isang sakayan lang. Kasi madaanan lang dito eh. So, ang ganda dito mga lakotsera. Puno mga kahoy, tapos, uh, ano, kung gusto niyo kumain, may nagtitinda din ng mga fast food. Kaso lang, medyo may, uh, kanuhan, may kabigatan ng bulsa. So, no choice talaga. So, ang init-init pa. Ngayong, uh, this time, ano pa, uh, wala pa medyong nanganagala kasi ang init-init. I think nandito kami mga four na. So, nakisaglit lang kami dito sa Memorial Circle kasi galing kami ng ano, uh, Ninoy Aquino Park and Wildlife Center. So, doon sa may Wildlife Center, may uh, entrance fee, thirty pesos per head. So, dito wala naman, libre. Kahit anong oras ka.
Makaano dito, pwede magtambay, kumain. Kung anong gustong uh, ano mo, libre dito. Pero pagkain wala, bayadan. <laughs> So, yung last punta ko ito, I think uh, December. Kasi maganda din dito pag December kasi mag-decoration din sila sa mga ano, uh, Christmas tree, may mga laking ano. Basta last punta ko dito, uh, December. Kasi eh, pag ano kasi pag Pasko, every ano, pupuntahan ko talaga kasi lalo na doon sa may ano, ah, uh, saan ba yun? Sa may Pasig, yung sa may City Hall. Ang ganda doon. This time, hindi ako nag-iisa. Medyo hindi tayo bored. May kasama ako eh. May ano, may ako, may kasama akong kaibigan kasi gusto din niyang gumala habang uh, naghihintay pa siya sa kanyang trabaho. So ayun, sinama ko siya. Kasi kung sakali mawala kami, <laughs> dalawa na kami, char lang. So noon nung panahon, ako lang talaga isa mag gumala. So sanay akong mag-isa kahit saan saan naka.
Ate Jen, jogging.
Dapat nag-short ka.
Oh, Diyos ko. Kiritong.
Yan.
Paitim. Jojo niya, Jojo nga nagsasabi, hindi kasi maporma, di pares ni An-An. Ano ko kasi na maporma yun.
Ah. Ah.
Korean, pang Korean ang mga ano sa to.
Ah.
Tang.
Hindi mo sinabi bakit bakit nangasawa mo ako?
Hindi, gusto ko lang niya kasi simple. May item na yun si An-An. Ang mga nang ginapag-pray ko na magka-item na siya kaso sa bukid.
Ah.
High school kasi yun, madali lang makaano na high school. Tapos may may masteral na kasi yun siya.
Ah.
Habang naga nagatukdo siya sa private, naga-masteral siya. Madali lang siya nakasulod. Kasi madaming hiring sa Masbate na high school. Samantalang sa elementary, wara pahirapan.
Ah.
Mas damo kasing kailangan sa high school kaysa sa elementary. Diyos ko, sa elementary Ate Jen.
Ah.
Kahit mga sixteen na gurang na, hayo lang gapon mag-retired.
Oh.
Hmm. Pag may mapatay, pag mapatay na, amo na.
Retired na.
Pabayuan. Oo. Amo doon sa Masbate. Ay, kaganda.
Sa bukid.
Papa, wala mo na?
Taura naman baga si Papa.
Patay na?
Ah, naman ba ito nag-uli ako?
Ay, oo pala.
<laughs> Eh, pag punta niya nun sa Legazpi, sabi niya, ate, kulang kada kong kwarta, di lang ako makauli. Pina-Gcash ko. Sabi ni Jojo, asa na love yung pera mo na ano, nasa pera mo? Sabi ko, ginbulig ko anay kanan kay para makasulod. Kaya di man yan makaano. Naman anibulig sa mga magurang ko na may mga pamilya man. Eh, may mga anak, kita, wara. Kaya ko, pag nakasulod na yun, di naman sila mga mapabayaan. Circle.
Ah.
Kasi circle. Circle A.
May fountain dyan eh.
Asa naman?
Diyan, tinanggal yata eh. Baka may bagong ano eh. So, yan. Ang...
Yun nga, dapat sa binis ate dyan, no, ginikot pala natin lahat.
Kaya nga, hindi tayo umabot sa dulo eh.
Kasi nga nagmamadali tayo nun, kaya mapunta pa tayo B G C.
Oo. So, hanggang dito na lang mga lakotsera ang ating episode dito sa Memorial uh, Circle dito sa may Quezon City. So, maraming maraming salamat.